Bala yan po, uh, katatapos lang po nating mag-tenor uh, na rin ating labanos. Oh. Bali, dinagdagan ko pa po. Yan, oh. At gawa po ng ito, mamaya madaling araw, isasama ko po sa biyahe. Oh, yan, hindi lang ho tayo makatutok sa ilaw ay pagkasilaw. Oh, ayan, ito pa po yung mga nabandel natin. Oh. Naparami pala yung aking kuha ay. Dinagdagan ko pa po ay naka ano pa tayo. one, two, three, four, five, limang good. Tapos ay dalawang segunda, seventy kilo pa. Ari ho yung tinaas ni Kainsan ay ito, yung sako na ito. Yan. Time check natin anong oras na kaya. Hmm. Yan, ten forty-two po ng gabi. Mm. Yan pa po ang ating ano, tambak ang ano eh, dahon. Tayo po naman nakabutas at eh, delikado rin nga. Mm. Maganda po naman ang pagkaka mm. ano natin. Yan, atin pong hakutin yan. Ngayon po na may ano, mag uh, pupunta po muna tayo sa kubo. Tayo po narito pa eh, sa bukid. Oh. Yan oh, nasa irrigation pa po tayo. Kita po ba niyo irrigation? Oh. Palayan. Oh. Makapagkape muna tayo. Yan, ang buwan. Oh. Maano ngayon ang buwan? Parang kanina malinaw ay medyo may dumaan lang siguro ano. Arin side na rin naman eroplano yung maliit. O, kita po ba ninyo? Yan, parang na kuli-kulitaw na yan. Oh. Yan, malapit sa buwan. Ako po naman kanina, pagka-deliver sa bayan, ay kumain na po sa bahay. Uho. Yan. Tapos pakubo na ang lakad. Ay, digat kanina hapon na po, alas sais. Para seven thirty na ho ako sumaka. Kaya ngayon, hindi medyo nakakumain po muna ako sa bahay. Sa bayan. Ay, di yun po. Kaya tayo medyo inano na rin, ginabi. At gawa ho ng habol ko rin ay makalibre pasahe po ba rin ating kalakal. Makalibre ano, makalibre Trucking, oh, ay di isasabay ko mamaya madaling araw may biyahe kami po ay. Ayan tayo mag uh, ano po muna na rin kape mag. Bala na tayo po magpapadikit muna. Kakape muna bago umuwi. Mm. Tingnan lang po natin kumulo. Bala po, kakape po. Ah. Ako po ay simula nung nag uh, tinda dati sa Bacoor. Laging gano'n na yung naging ano ko po ba? Yung matagal na naman pong panahon. Kumbaga nasanay na po ba ako sa kakaunti ang tulog? Hindi po naman ako apektado. Kumbaga dati ho ako natutulog ay alas onse, nagising ako alauna at gawa ho tindahan yun sa palengke halos twenty-four oras. Tapos ho naman noon, kapalit noon ay halos bumalik huli ako dito sa probinsya, ay maaga pa rin ako nagigising. Tapos ay di madaling panahon nga uli. Di parang noon eh ano eh. Nung ako po naman nagdadrive, ganun din. Halos magdamagan. Kahit po ba mga dalawang oras lang yung tulog. Aba, parang nasanay na ho ang katawan. Nasanay na. Kagaya ho ngayon, oh, anong oras na. Tapos mamayang alas tres siguro, bago mag alas kwatro po. Biyahe na kami. Tutulog naman po tayo. Mm-hmm. Kakape po. Oh. Ating tsokolate. Sarap. Mm-mm. Hindi po ako sasawa dun sa ano eh, tabliya. Natural po ay. Sarap. Lalo pala tayo repinado. Eh, eh, pagkainit. Libtok tayo na rin. May tinapay pa ba pang ano yun? Baka may plastic pa tayong tinapay.
Ano po yung ating iba pa. Ay, natatapon pa yung kape. Titingin pa din ako ng tinapay na maaari. Ay, ay, pinag-ong. Ay, laon na, laon. Ano po yung mga sardinas pa natin na. Oh. Ang naiulam ko pala po ay yung ano, yung itlog na pula. May sardinas pa tayo din eh. Wala na pala ko stock na tinapay. Ha, pagpuntang palengke tayo bibili. Masarap pala isang balding tinapay. Ay. Kahit yung maliit. Bibili tayo nung nasa balding tinapay, ano. At di, pagkaganda rin biglang ano, pita nung una, yung kagano po ba kataas, yung kay ina ng laging inaano, kinakain. Ah, pagkasarap. Yan, kumusta na po kayo? Anong, anong oras na po sa inyo ngayon? Shout out po sa lahat, ano, nasa-shout out ko na lang po kay pangkalahatan ay. Hindi po nag one by one ay. Ah, pasensya na po, talagang gusto ko lang po sana kayo isa-isahin. Ay naay naman tayo laging ah, pagkasarap. Atin po bibit-bitin na rin. Yan na po ang ating kalakal, ating hakutin. Bali ito na po yung ating ano, pitong bundle. Yun kaya po sabi ko sa inyo na medyo sanay na tayo sa konting tulog. Kasi pag naman ganitong oras at tayo galing sa bukid, nag-e-edit po naman ako sa bahay. Pag uh, kagaya ko ngayon, nagaganito tayo, edi ito yung gawa natin. Kaya sabi ko hindi mo na tayo natutulog. Diyan po, tayo po diretso na.
Lamig na. Lamig na ng panahon. Lamig na ng ano? Simoy. Malamig. Simoy. Malapit na magbermanta na po ng hangin. Para bang hulog na ng langit. Wala pa tayong susi ayun. Himig, Pasko'y lagana. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Sa dibdib, naka-neutral na. Para bang hulog na ng langit. Nagmo-moist. Yun, tara po. Diretso na po tayo. May street light po naman, no? Yan. Oo. Madami pong street light dito. May aso pa ata sa daan, no? Kaya habulin na. Yan, may aso nga, oh. Hindi po ata kita sa camera yun, no?
Bala po, tayo nasa biyahe na oh. four fifty-five po ng umaga. Yung pong ating kalakalan na ibaba na natin eh, hindi ko na na-vlog. Nasa Lutucan na po tayo. Umalis po kami ng alas tres. Lutucan, Sariaya. Shell Lutucan, Sariaya. Dito may malawak na taniman ng patula yun, no? Ayun, taniman ng patula, yung mga puti po ngayon. Kawayan eh, siya. Aray, saging ang karga. Galing Davao, ano? Kapal po ng saging sa Davao ba? Sa ten-wheeler pong saging nga eh. Kagabi hindi na tayo makapag-video dahil pagkakadilim na eh.
Ang oras na po natin ay seven thirty-seven, seven thirty-eight. Asfalto. Yan, ang ganda na, anong kinis ano? Oo.
Parang
Oo, pagkagurot niya ay. Para ka nasa S L E X. Haba na pati na nagawa, oh.
may sa ano pa na, meron na na.
Ah, may nag-aasfalto na ulit.
Bypass. Bypass.
Oo.
Ito sa may peryahan.
Ayan pala project ay mga bypass ngayon, ano.
Meron na, yari na yung kabahan. Parang kanya, nadadaanan na.
Oo. Haba.